Ang paglago ay isa sa mga ninanais ng Diyos na ating maranasan. Ito yung dahilan kung bakit may mga pagkakataon na sa halip na alisin ang problema ay pinapahintulot pa ito ng Diyos. Ang pagpapahintulot niya sa mga problema ay para sa layunin ng pagpapalago sa atin. Kung tutuusin, marami sa mga paglagong ating naranasan sa buhay ay nangyari sa konteksto ng problema. Madalas din ay naitutulak tayo ng problema sa sitwasyon na kung saan lumalabas tayo sa ating comfort zone at nakikita natin na kailangan nating magtiwala sa Diyos at lumago. Kaya sa Bible, hindi exemption sa problema ang tinuturo, kundi endurance sa gitna ng problema. Dahil ang problema na madalas ay inaayawan natin, ay nagbubunga naman ng paglago na inaasam natin. Isa sa layunin ng problema ay ito. Trials prove our faith. Ang sabi ng Bible, ang gintong nasisira ay pinaparaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayun din naman, ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto ay pinapadaan sa pagsubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Hesukristo. Kailangan nating makita ang mga suliranin bilang mga stepping stones sa paglago. Madami tayong natututunan sa mga suliranin. Nakikilala natin ang limitasyon natin. Naunawaan natin ang mga dati hindi nauunawaan at nakikilala natin ang Diyos natin. Isa pang katotohanan ay ito, trials are beneficial. Kung iisipin natin na makakatulong ang mga pagsubok, magbabago ang ating pagtingin sa mga ito at haharapin natin ito na may kahandaan at bukas na isipan. Madami sa mga turning points ng buhay ay nangyayari sa gitna ng mga pagsubok. Minsan yung pansamantalang pagkakauntog ay nagbibigay ng habang buhay na pagbabago dahil natututo tayo sa mas malalim na paraan. Kung sa eskwelahan pa nga, yung mga exam natin ang nagtutulak sa atin na mag-aral mabuti. Minsan yung hindi mo iniintindi sa loob ng isang S E M ay natututunan mo overnight kapag may exam. Kaya kapag tayo ay humaharap sa challenges, tandaan mo na mahal ka ng Diyos at hindi nagbabago ang pagmamahal na iyan sa gitna ng problema. Nagbabago ang karanasan pero ang pag-ibig ng Diyos ay hindi. Nagbabago ang pinagdadaanan sa buhay pero ang layunin ng Diyos ay nananatili. Kaya kung dumaranas ka ng pagsubok, panghawakan mo mga iyan at asa ka pa.